Hmm. Kita nyo guys. Kala nyo parang ano lang, no? Stop toy Pero ano yan? Travel pila to. Hmm. Nagamit na to nung anak nung ano? Nung kanyang pill trip. O. Oh. Hmm. Yan, you know, Double purpose yan. Gagano mo lang. Hmm. Sarap. Diba? <laughs> Check out na. Marami pang ano dyan, oh. parang pang design dyan. Nakalink sa akin. Tapos, gaganoon mo lang. Pwede nga palang wallet po, oh. <laughs> Gawing wallet din, you know? Kasi may safer, oh. Oo. Oh. be nice ting, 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 ting. <laughs>